So ito pag-usapan po natin ha, kasi ginagawang masyadong malaking issue ng ibang mga kababayan po nating D D S. Itong uh, bagong uh, instruction mula sa Malacanang, yung pong bagong Pilipinas uh, hymn and pledge ay kakantahin at uh, sasabihin uh, tuwing flag ceremony, okay, ng mga government agencies. Um, masyado nilang ginagawa malaking issue, okay? Sasabi nila, uh, ang dami-daming problema, tapos ganyan pa gagawin nyo. O tapos sasabihin nila, ah, ginagaya yung tatay, ganyan, tapos uh, bagong lipunan, ganyan, tapos martial law, may mga ganun pa ako nababasa ng mga hirit ng iba eh. O sa akin lang, ito lang kasi yan guys ha. Uh, bakit ba inelect nung mga Pilipino itong si B B M? Eh? Uh, majority ng mga bumoto ay uh, ibinoto itong si B B M nung hulang, huling eleksyon. Diba? Marami sa kanila binoto si P B B M dahil uh, doon sa mga nagawa nung tatay niya. Eh? Gusto nila yung mga magagandang proyekto at magagandang mga inisyatibo ni Ferdinand Marcos Senior Kaya nila binoto itong si P B B M. Gusto niya, gusto nila gawin ni P B B M yung mga magagandang gawain na yon. O eh bakit kayo magreklamo <laughs> na may bagong Pilipinas na hymn tsaka pledge? Diba? Sasabihin nyo, parang bagong lipunan, parang eh, iyan nga eh, inelect, inelect nyo yan eh. Diba? Ako, ako, diba, admittedly, hindi ko binoto si P B B M nung huling eleksyon, pero I understand na siya yung binoto ng mga kababayan natin. Diba? Siya yung binoto ninyo. Ba't kayo magrereklamo ngayon na naglabas siya ng ganito, ng bagong Pilipinas na hymn at pledge? Diba? Eh, ang problema kasi sa ibang D D S, kapag kakampi nila yung mga Marcos, eh maganda yung bagong lipunan, maganda yung uh, martial law, pero pagkaaway na nila ang mga <laughs> Marcos, oh, pangit na yung bagong lipunan, pangit na yung martial law. Ano ba talaga? Di ba? Eh, kasi, kasi ano eh, kasi pag, kapag kakampi, okay. Kapag kalaban, hindi na okay. Di ba? So ako, ako personally, ah, uh, sa akin ano eh, it, it is a decision to ng presidente. Kumbaga ito nga, nakalagay nga dito, Section nineteen of uh, R A number eight four nine one authorizes the Office of the President to issue rules and guidelines for the proper conduct of flag ceremonies. Okay, nasa kapangyarihan ito ng palasyo kung ano ang gagawin sa mga flag ceremonies. O tapos, uh, inelect natin si P B B M, tapos magagalit tayo kasi binago niya yung sa flag ceremony. <laughs> Nilagay niya yung sa bagong Pilipinas. Okay, o ngayon, ito ngayon yung tanong. Um, ano ba ang posibleng maging epekto niyan? Okay? Nitong bagong Pilipinas na hymn tsaka na pledge tuwing, tuwing umaga, tuwing Monday. Um, una, siguro, I think we could all agree Walang negatibong impact naman siguro ito. Okay? Kung gagawin nila yan, wala naman sigurong Pilipinong maghihirap, wala naman sigurong, <laughs> di ba? Wala naman sigurong taong maaagrabyado o taong ma- wala naman, wala naman, di ba? Kung ayaw mong kantahin, o di wag ka makikanta. Kung ayaw mong sabihin, o di wag ka, wag mo sabihin. I mean, I mean, wag, wag ka sumama doon sa pagkanta nila at pagsabi nila. So, wala namang negatibong uh, epekto ito. Okay? Eh, sinasabi ng iba, wala naman din niyang matutulong. Ano ba naman yung matutulong niyan? Yung pagbanggit-banggit na yan. Okay? Eh, hindi, sa akin, uh, posibleng tama sila. Posible talaga yon. Pero yung mga kumpanya, pansin nyo, merong mission and vision. Di ba? Yung mga malalaking kumpanya, meron silang mission and vision. Meron silang mga, mga, uh, uh, kumbaga mga plano, mga direksyon, mga uh, guidelines that they follow, o mga mga principles that they follow. Diba? At ayun ang ini-instill nila sa kanilang mga empleyado. I think that's the same pagdating sa gobyerno. Kung ikaw ang namumuno, ikaw ang bahala, what do you want to instill to your employees? So, like I said, kung ito man ay uh, may magandang maidudulot o kung ito man ay walang maidudulot, kumbaga wala lang, babanggitin nyo lang, <laughs> walang mangyayari. This is uh, the, the discretion of the president. Di ba? Pag sa kumpanya, C E O. So, yan yung mission vision niya dun sa kanyang administrasyon. So, bakit natin pipigilan? Inelect-elect natin yung tao. Tapos, gusto niyang ilatag yung kanyang mission vision para sa bansa, sa kanyang administrasyon. O tapos sabihin natin, hindi, pangit yan. Parang masyado sa tatay mo, parang bagong lipunan, ginagaya mo, wag yan. Binibrainwash mo kami, wag ganyan, wag ganyan. Kung basahin mo naman yung ano, kung basahin mo naman yung, yung sa Bagong Pilipinas, di ba? Itong sa kanta, panahon ng pagbabago, oh, wala namang controversial sa mga lyrics. Wala naman. This is about love of country. It's about changing ourselves for the better. So sa akin, ano eh, sa akin, naintindihan ko kung tingin nyo waste of time, waste ano, pero una, wala siyang negatibong epekto. Pangalawa, binoto, binoto ng Pilipino si P B B M at karapatan niya na ilatag kung ano yung mission and vision niya para sa bansa at uh, i-instill ito sa, lalo na sa mga kawani ng gobyerno. So sa, sa akin ano eh, hindi siya dapat ginagawang big deal. Okay? Um, uh, yung iba talaga, lahat na lang ng magawa ni P B B M ay, ay uh, sisiraan at sisiraan. Diba? At hindi naman ganun ka, ka, ka ano yung oras nito. Hindi naman ganun ka uh, laki yung kakainin na oras nito. Mabilis lang naman din to. Diba? Pagdating sa tapos once a week sa umaga sa ano. So, sa akin hindi hindi siya ano eh. Hindi siya dapat ginagawang big deal. Ginagawang big deal lang ng mga galit kay P B B M at gustong pabagsakin yung kanyang gobyerno. So abangan natin bukas sa flag ceremony uh, kung saan-saan na gagawin itong mga bagong Pilipinas. Bukas na ba simula nito? Kaya hindi ko sure eh. O, pero yun, galit na galit na naman. Di ba? Sinasabi nila.
Binibrainwash mo ang taong bayan. Ano, parang iba, ganun na sabi. Hindi, sa akin nga, parang kumpanya lang yan. May mission, vision, di ba? Ay, whether you agree with it or you don't agree with it, di ba? Eh, diskarte yan ng Pangulo eh. Di ba? Diskarte. Wala naman siyang negatibo na, negatibo na, kumbaga, what's the worst that could happen kapag ginawa yung ganyan? Wala naman eh. Wala namang, wala namang malaking damage na pwedeng gawin yan. So sa akin, di ba? Yan ang, yan ang desisyon ng Pangulo. Let, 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 uh, let him lead the way he wants to. Kung paano niya gustong pamunuan yung ating bansa. Eh, ako naman, so far, sa nakikita ko, pagdating sa foreign policy, pagdating sa pabahay, pagdating dun sa mga, uh, mga infrastructure projects, pagdating sa ekonomiya, sa relasyon, yun nga, sa uh, relasyon natin sa mga kaalyado natin. So, so sa akin, dun sa part na yun, okay naman. Of course, pagdating sa agrikultura, uh, yung sa, at tawag dito, yung sa agrarian reform, maganda yung ginagawa. Sa presyo ng bilihin, yan talaga ang kailangan hanapan ng solusyon, di ba? Kailangan talagang gawa ng paraan yan. So, yun, eh, yun ang, yun ang tutukan natin. Yun ang bantayan natin. Wala namang masama doon na bantayan natin yung mga ginagawa ng Pangulo. So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.